Okay guys, nagluluto tayo ng manok. Nabili ko doon sa kwan, ano lang yan, oh. 50. Ito guys, luluto tayo ng manok dahil nakasalang na yung atin. Ayan na, luto na, ayan na. Kumukulo-kulo pa, ah. Yan, magluluto tayo. Oh, hawakan mo. Ngayon, ilalagay natin yung una yung manok. Para kwan yung kwan. Ayan, manok. Yan. Asa ka dyan? Itong itlog, isabay na natin. Tapos, lagyan natin ng asin. Ang sabaw natin, yung binili natin sa kanto, ito. Tingnan mo yung video. Yan, konting asin lang. Ito, gagawin natin yung sauce na lang ito, sabaw na lang kasi para maluto yung manok. Ayan. Okay, yung tingin-tingin ko na sa video ha, kasi hindi na ako magluto. Ito yung luto na server na masarap. Saka lagyan natin ng Magic Sarap. Baka naman dyan, oh. Baka naman. Lutuin natin to. Huwag mong intindihin yung nakikita nyo. Hindi nyo yung magluto pa matutunan kayo. Ayan, lagyan natin. Lahat na natin. Huwag mo nang haluin na natin baka maano. Yan, kumukulo na eh. Haluin natin. Baka maluto yung manok. Yan. Yan guys, ang pagluto. Takpan. Tapos na, itapon natin yung mga basura sa tamang tapunan. Oh, yan, tapon na dyan. Okay na, guys.
Post ko.